Hey, my son. The whip. Hey, love you, son. I love you.
Zeinab, binigyan ng sasakyan si Ray Parks bilang wedding gift sa kanyang asawa, isang brand new Land Cruiser at ito nga ay nagkakahalaga ng almost 6 million. Ang nag-prepare ng surprise, ang mga groomsmen, kabilang din ang daddy ni Zeinab at anak niyang si Lucas. Niyakap agad nga ni Ray nang makita ang anak at tinawag na my son. Masayang masaya ang dad ni Zeinab para sa kanyang son-in-law. Umani nga ng magandang reaksyon ang kasalan nina Zeinab at Ray Parks. Napakaganda nga raw panoorin ang wedding na ang lahat ng guest ay nakafocus sa bride at groom na walang cellphone na nakataas. Maganda nga ang naisip nilang wedding rules. Isa sa mga guest ay si Toni Gonzaga at simple ang look niya pero napakaganda. Ang mga bridesmaids nga ay hindi kumpleto dahil wala sina Ivana at V. Andito nga sina Alex Gonzaga, Loisa Andalio, Jelai Andres, Donnalyn Bartolome, Yassi Pressman at Rana. Hindi man kumpleto ay naging maganda at masaya ang kanilang kasalan. Si Wilbert Ross masayang para sa kaibigan niyang si Zeinab na nahanap na ang right one niya. Sabi niya, Z finally found her right one. Wedding na walang cellphone na nakataas, masayang ina-appreciate lang ang ganda ng lahat. Congrats Mr. and Mrs. Parks. Spotted din naman si Andrea Brillantes sa kasalan nina Zeinab. Isa pa ngang nakakatuwa sa part ng wedding, ang naging wedding dance ng bagong kasal kasama ang kanilang mga anak na sina Bia at Lucas. Nag-enjoy nga ang magkapatid dahil kasali sila sa wedding ceremony at wedding reception.